Television and radio personality, entrepreneur, and production company executive. He is primarily known for his very famous docu-reality and investigative public service program na tinatawag nating Bitag.
Araneta Coliseum! Let's give it up for Mister Ben Tulfo!
Thank you! Uh, kamusta? Okay. Magandang hapon sa inyong lahat. Uh, I got players over there. And here, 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 here. Everybody. Okay. Magandang hapon sa inyo lahat. Uh, team, magulang, guests, organizers, and everybody else nandito sa loob ng Coliseum. It's an honor na maimbitahan niyo ako rito. But then again, ang akin lang, dediretso na ako para wala na tayong masyadong mga patumpik-tumpik. Okay. Naniniwala ako sa sports. Naniniwala ako ng sports is, it begins sa habit. Habit means mag-uumpisa sa bahay. Kinakailangan ng gabay ng magulang. Ang magulang ang siyang maging uh, maghihikayat, inspirasyon, nanay, tatay sa loob ng pamamahay, i-develop yung skills ng kanyang bata. Makikita na sa mga bata tulad ng mga nandito. Hello. Ah, excited ako pag nakikita ko ng mga batang kapareho niyan. They're so young, I'm sure na tinuturuan na sila to develop a habit, which is discipline. It starts from home. Magulang. Ang magulang ang siyang titingin muna kung anong abilities and talents na makikita sa, ba- sa bata. Ang magulang ang siyang mata ng magulang, tingin ng magulang kung anong interest ng bata. Mahalaga sa bata na magkaroon siya ng special talent or skills, nasa magulang yan. At dahil sa magulang, kung minsan paglabas ng bata sa bahay, makikipaghalubilo siya sa mga kasama niya. Kalimitan, basketball court, pag medyo nakita na ninyo na yan, hikayatin ninyo. I believe in team sports. Sa team, madedevelop yung sinasabing team spirit, pakikitungo, pakikisama. Kaya lang, hindi po pwedeng sumasama sa team kung wala mga coaches. Napakahalaga ng mga coaches dito. Second sa mga magulang. But ang magulang is second to none, above anyone. Magulang talaga.
Tatay, nanay ang siyang unang tumingin kung anong hilig ng anak, hikayatin niya. Huwag na huwag hayaan ang mga bata sa loob ng bahay. Alam naman natin, sikat ngayon yung mga games, but then again, sports, physical, mental activities, and then yung interaction. Kaya isang habit lang ma-develop sa bata. Kung mahilig mag-dribble, alam niyo na. Anything about ball, alam niyo na yun. Pag mahilig siya sa harapan ng salamin and kickboxing, alam niyo na yun, sports na yun. Individual sports yun. Pero pag mahilig na nakita niyo yung bata, gumaganyan-ganyan, na nag-shoot, or pumapalo ng bola, o di kaya sumisipa, it's a sign. Pero pag hindi yan ang hilig ng bata, maybe ibang sports. But then again, ang sinasabi ko, I go for sports. Mga bata, I'm happy to see that. So, sila. Hello. And then from here, teenager na to. By then, na-develop na to. May skills na to. Nag-uumpisa pa lang yan. Yung mga coach. Coach? Tama? Coach? Oh, sino mga coach dito? Malaki ang papel ng mga coach. Malaki ang mga papel ng coach. Nakaangkla sa inyo yung habit that would lead to an attitude. A habit of discipline, attitude, then it becomes a character. Nandyan din sa coach, ma-develop yung bata kung anong talino at skills niya. Again, babalikan ko lang, ano, dahil ako sa Bitag, ayaw na ayaw namin yung mga batang involved sa rambol, pambubuli, or bisyo. Ang sa akin lamang, I'm a father and I also have kids that I encourage sports sila. So dito ngayon, ako yung papasalamat sa inyo, short lang ako. I look at the next generation. The next generation, nasa mga coach siya. And I hope nakatingin yung ating pamahalaan and every other N G O, uh, non-government organization, big companies to support you guys because without the support, mahirap. So I call on the big mga taipans, corporations, non-government organizations to give their support. It is not just enough na mag-develop kayo ng habit, but without the funding, support by our government in sports, alam naman natin may mga P B A na tayo, may iba pa tayo rito, but then this is another, another level, nag-uumpisa. I look forward that you'll be successful, that you get all the support that you need. Sa ating gobyerno, sa non-government organization, the big businesses, taipans, and all the other big industries na bibigyan kayo ng suporta. That's all I pray. God bless.
Maraming maraming salamat po, Mister Ben Tulfo, for that. Maraming maraming salamat po, Mister Ben.